At dahil isang buwan na nga kami dito sa Croatia, napaisip nga kami kung ano ang aming pagsasalu-saluhan ngayong gabi. Pero dahil wala nga rin kami budget, naisip ko na lamang na magprito ako ng sarili kong version ng classic fried chicken.
Nice!
Kaya tara mga ka-alright, samahan niyo ako sa aking pagluluto.
Maghugas ako. Ikaw? Susok tayo. Ano gagamitin ng mga soup?
Isang buwan na mga little boys.
Nagre-react ka kaagad.
Yan ang aming handa sa aming mansari. Oh. Mga gutom na at walang merienda. Kainan muna.
Kain muna, kain. Uy, kain ka pa ng giniling, boss, friend.
Kumain ka na, hindi ako magsalita.
Kanina kinakausap ako ni Milan eh. Tinatanong niya kasi kung ikaw daw maghugas kaya sabi ko, oo. Ayan, dinamihan din niya. <laughs> Sabi niya kasi, kung di ako makapag sa GC, ikaw maganda, damihan mo ha. Hindi ako maghugas.
Ang konti na.
Huwag pa naghugas ha.
Ha?
Umikot na kayo tatlo.
Bakit ko lang best friend?
Ano daw?
Parang namin piyat ka.
Yung pilitin.
Kumuha ka na lang din. Gutom lang tayo.
Masarap sa kanin, no?
Hindi. Maingit ko hindi nagkakain. Init.
So bukas, anong oras tayo alis?
Alas 5.
Basta, alas 5 kami. May benta pa kami bote.
Alas 5? Aga na.
Mga ganun.
Ba't na ako?
Mm.
Lagi?
Mga ganun.
Butit started. Hey, best friend na may binabot
Sasama ba kayo?
Oo, sasama ako.
Ay, sasama pala eh. 6:30.
Tapos sunod na lang kay si Milan tsaka si Abel doon sa court.
Ano rito na jogging? Alas 7 na para sa sakto bukas ng gulong.
Bibili na ba pagka, ano, pagkatapos pa?
Hindi diretso na sa court.
Pagkatapos pa.
Pagkatapos ko.
Tapos na lang.
Oh.
May juice dito. Sakto yung sa apat na baki.
Yung saging, apat na ata yan. Oh, karamihan na.
<laughs> Oh! Hindi ka nakasali dyan. Kumain ka na. <laughs>
<laughs>
Meron pa?
Ang tama.
Pwede na yan, pre.
Wala, bagsak sa quality control.
Pwede na yan.
Talagang binili niya, hilaw.
Kanin pa, Bert. Kanin pa.
Oh, best friend! Kanin, pamit na pa.
Uy, may ulam pa dito.
Oh.
May kanin pa.
Sige na.
May pawis.
Pinawisan ka, best friend, ah.
Juice.
Ilapit na.
Hindi, dito lang ito.
May Sprite naman ako.
Nasaan?
Kaya na, Sprite. Sprite.
Sarap.
Ano sa inyo, Mac?
Balkon, nakita na. Boss. Solve na naman si JC. Yari na ang before and after.
Apat ako ah.
Maliit pa, best friend.
Apat na. Kanin. May bukas pa.
Enough na ba to?
Pwede na yan.
Sino ba titira ng sisig bukas?
Sige.
Ikaw na?
Wala na sila.
Ano ba yung katitira?
Hindi, wala akong sinabi. Nag-ano lang ako, nag-masarap sisig.
Ay, ako na. Sira na naman diet mo, Michael.
Wala lang. Si best friend na inaalala ko eh.
Hindi kami na ni Albert.
Sarap ng sabaw.
Pahinga ka lang dyan.
Okay lang. Tutulong na lang ako. Sakto may sili pa dyan. Kaya lang yung sili dyan, pula. Mas maganda yung green.
Bibili ko bukas, sasagay natin siya, no?
No, tingin na tayo.
Pagbili ng ano.
Ito na natin sa bukas.
Busin niyo yung sabaw ah.
Ito yung takalan.
Kunti na lang.
Oo.
Pero, kunti lang.
Kalahati.
No, hindi ka mabusog.
Ah, sarap.
Sarap na sa akin, hinog na. Maglalabas kayo. Kanya-kanya tayo.
Ito naman so.
Hindi ko na na.
Kunin mo na yan.
Bawal ko.
Kunin mo na, Mike.
Ay, oh Mike, kunin mo na, Mike.
Yari mo.
Walang kakain yan.
Yari pa yan.
Kunin mo na.
Wala nang kakain niya. Magtitira pa tayo ng isang piraso.
Hindi ka nang kakanin. Sa'yo na yan.
Yan din na pang ngayon talaga yan.
Yan.
Baka magsumbong ka niyan.
Wala pala.
Simple talaga pumana to si Albert eh.
Hindi, yung anak, baka magsumbong ka nun.
Mga ba
Talagang bibigay ka eh.
niloloko na, seryoso naman. Hindi ko mga tao.
Solved na naman ang hapunan ng LiDL Boys. Yan o, sakto yung bukas, JC.
Okay.
Muntik maubos.
Baka lumipad ka na dyan.
Puro manok na tayo eh. Ayos, pre.
Ayos, ayos.
Alright.
Busog.
<laughs>
Sarap, sarap.
Busog na busog.
Taob na naman ang kaldero. May natira pang kanin.
Nahiya pa?
Kahiyaan pa.
Magsusumbong yan. Sige ka na lang.
Nagsusumbong yan. Paring Bert, ubusin mo na yan.
Hayaan naman siya magsumbong bukas. <laughs>
Bukas uli. Sisig naman.